Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rizzy. Ang tanong niya ay, pwede daw bang mag-S S kapag halimbawang mahaba ang kuko? So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ko ba malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, pwede ka nga bang mag-S S kapag halimbawang mahaba ang iyong kuko? Ang sagot ko ay hindi. Hindi ka pwedeng gumawa ng ganitong bagay kasi masusugatan ka, masasaktan ka. Kapag ka halimbawang nag-S S ang isang babae, dapat nandun ka sa hindi matalas ang iyong kuko, hindi maganda yung uh, pagkakaputol ng kanilang mga kuko, kaya medyo may bungi, kaya matalas yung ganyan. So, pwedeng masugatan ang bulaklak kapag halimbawang mahaba ang iyong kuko. Hindi ka masasarapan, masasaktan ka. So, sana sagot ko ng tamang itanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.